So what is up, what is up guys? So in this video ay mag-bike muna tayo guys, no? So bali dito tayo sa Roxas ngayon, no? Ayan. Dito na lang kami daan. So bali pupunta lang kami dun sa Culasi guys, no? Titingnan natin yung view doon. Ayan, time check. 5 PM. Ayan, 5 PM dito guys, no? So, ayun siya. Nakikita niyo. Si Diyos pala yung aking kapatid. Ayan. So, sinamahan niya ako. Gusto kong mag-bike eh. Kasi sila lang dati. Almost 3 months na ako hindi nakakapag ano. Oh, 2 months, mga 2 months pa lang guys. Hindi nakakapag-bike, na busy sa kakalay. <laughs> So, ngayon, subukan natin ulit magpadyak, no? So, kami dadaan sa may tulay. Kasi traffic doon, doon mismo dadaan sa sentro, sentro ng Roxas, Roxas City. Na, mismo nandito kami sa Roxas City guys, no? Roxas City, Capiz. So, bali, yung Capiz na <laughs> binantugan ng aswang. Wala pa ako nakitang aswang dito guys. Sa tagal ko na dito. Pero tubong Masbate po ako. Ayan, nakapagpangasawa lang yung kuya ko dito. And then dito na rin yung trabaho namin. Ride, ride lang. Titingin ng sunset doon sa may seaside. So seaside yung pupuntahan namin. Ito dagat na rin to. Ay ano, rugtong na to ng dagat. Paloob na to, paloob. Yung kapatid ko, ano yan, hapon-hapon, nagbabike. May mga grupo yan sila. So ako lang yung hindi mahilig magsama. Tambay yung bike. Kasi na-busy sa life life. So ngayon, try na natin baka Roxas eh. Tayo muna. May mga mababait na mga sasakyan, no? Bigyan kami. Huwag kayo sa amin ito, oh. Dahan-dahan lang kami guys kasi naibaga ako. Tamang ano lang. Inja Building.
Ito yung BIR guys, no? BIR ng Roxas. So, dito naman yung PLDT. Ito na yung circle dito guys, no? Yung sentro. Simbahan, simbahan, college. Dito na. Ayan yung simbahan guys. Ito yung college. Para lang kuwan. Ayan guys, yung simbahan guys. Ayan simbahan. Ayan. Tapos yung municipal guys. Ayan. Ayan yung municipal. Municipal hall. Kumakagat yung aking clutch. Hirap dito pag traffic. Lagi kang tanggal ng clutch dito. Ayan, stoplight na kami. Go, go kami, go, go. Yung muna. Ayan. Nakalagpas na kami sa traffic. So, dito, papunta na to ng SM guys, no? Papunta to ng SM. Malapit lang yung SM dito. Ayan yung Nuvo, yun ang McDonald's sa unahan. Tapos yung Gaisano sa harap. Tayo dito, bait. Tintero tayo dito. <laughs> Ayan yung ano guys, yung Memorial Hospital. Public Hospital. Ayun yung Gaisano. Yung drive-thru. Pag ganito mga oras, matraffic dito. Ay, nakagawa kami dyan sa loob ng McDo. Kami yan nag-ano ng cashier, ng counter. Nakapaggawa tayo dyan. McDo. Ito naman yung City Mall. Ayan yung City Mall, guys. Ayan, maganda dyan kumain ng ano, ng Mang Inasal. Oh yeah. Ay, malapit na rin tayo sa SM. Tapos yung airport nasa harap lang ng SM, guys. Ayan yung SM, guys, oh. Ayan, oh. Ayan ang SM. SM Roxas. Oh yeah. Second floor lang siya. Pero ang lapad, ang lapad naman niya.
Diretso na to dito, diretso. Straight na straight papunta ng Baybay. Kanilang seaside park. Diretso diretso na to. Daanan natin yung airport. Punta dito airport yan, sa airport na. So malapit lang sa SM. Tapos dito naman yun sa unahan yung maraming ano, seafoods na restaurant. Ay, masasarap dyan yung pagkain. Puntahan. First time ko din makapunta dun sa pupunta namin ngayon. First time ko lang. Pero maganda yan dyan. Yung nakita ko sa picture is drone, naka-drone yung ano, kaya maganda yung capture. Tingnan natin sa ating ano. Ayun. Ayun na mga tangke. Ayun oh, ayun na pala oh. Punta namin. Ayan, dito na tayo. Liliko tayo dito guys. Dito tayo sa Europe Road siya, man. Agoy, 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 agoy. Yung mga Diyos. Ah, muli na daw. Masulod kami, Col. Ayan, no trespassing daw. Oh. Pasok tayo dito guys. Uy, oo nga, ang ganda nga dito. Puno ng balite. Hello. Hi. <laughs> Kumusta kayo? Hi. Okay lang. Ah, punta kami doon, mamasyal.
Ang graba lang yan, kaya ko na eh.
Ah, yan lang pala. Pag mountain bike, okay naman.
Kaya nga nito sa shrine, nakaya ko lang nito.
Nakababa na.
May mga pumunta sa taas na ano, bikers. Why?
Oo.
May ara.
Oo.
Ano?
Damo na bike no. Ang may bike no.
Ay, ilan taon ka na?
Okay. 10.
10? Pwede na. Nag-school ka pa?
Oo.
Good.
5.
Grade 5, 10. Sakto eh. School, school lang gid eh, school. First time ulit, first time. Wala din pakitkitan.
Ah, di ba
Ano, boss?
Walang pakitkitan di.
Anong pakitkitan, boss ay?
Kit-kit man. Pag una mo pala nakakadto sa lugar, kit-kit ka sa puno. Balan mo na.
Hindi.
Hindi ili. <laughs> Pakitkitan good. Pasensya na, hindi pa na ako pure na Ilonggo. Ano ako? Bisaya. Masbate. Masbate, Bisaya. Ilonggo, saksak sinagol. Kaya hindi kita maintindihan. Aray. Ano ini, ano, hugpaan sa eroplano o sa helicopter?
Hindi ah.
Ano ni siya?
Dati di beach resort, boss.
Ah, dati, gidevelop. Mayad eh. Ayun, oh. Ganda nga doon.
Picture nga kayo doon, boss ah.
Ha?
Picturean.
Picturean ta? <laughs> Wala akong picture. Adiyo. Hi ka na lang sa vlog. Hi. Oh, shout out ka. Ang pangalan mo?
Johnny.
Johnny ah. Shout out kay Johnny. School, school ka sa maayo ha.
ano, yung mga tignan sila.
Para mga bikers oh.
Gani. May ano nila mga bike no?
Pwede na, boss.
Dili. Mga mountain. First time ko gani. First time. Oh, ang ganda dito no.
Yung body focus na ako.
Mga ganda yung mga bike nila. Spanker, Tusik, Promac. Dito tayo, dito tayo. Yun oh. Kita nyo ba guys? Ganito kaganda dito guys. Oh, hoy. Ay, nandun yung mga bikers oh. Paano to iyan oh, stand?
Balik tara.
Ah, mahulog to. Ako na, ako na.
Yan ano to?
Ay, shout out. Ay, yung mga bikers guys.
Nami magkaro sa dala mo, no?
Ayan.
Ako naka-click lang.
Oh, hindi kami pwede. Ay, may hagdan pala dyan, oh. Ah, para siyang may ano sa ilalim. May hagdan pala dyan eh. Ah, kaya pala parang ano.
Madala mo ta?
So, dito na kami guys sa pinunta namin guys, no. So, kung titingnan mo ito, Alcantras ng Roxas City. Ayan yung baybayin. Ayan. Yung baybayin. Ayan yung aming tour. <laughs> Oh, tour guide ay Diyos. Yung dala naming bike, mga road bike. Nasa ang lapad dito. So ginawa pala dati itong resort dito. Dinevelop. Alcantras. Ano?
Dito tayo sa dagat ko.
So kung titignan nyo guys, ayan yung mga tao sa ilalim. So pupunta tayo sa ilalim na. Ha? Punta tayo. So yun na guys. So dito na tayo guys. Ayan yung ginamit natin bike. Ayan sila Diyos. May mga biker din dito. So time check. Alas 6 na. <laughs> So makikita natin sa baba yung dagat. Ayan, ginawa pala ito ditong pangpang. Dinevelop. Gawing resort. Ayan yun. Laki. Laki. Gagawing resort. Lapad. Yan, makikita mo dito. Yun, pupunta doon pa Masbate na doon. Kasi diyan kami dumudungka ng bangka. Ayan, tas yun yung People's Park yun. Ginagawa. So yun yung Petron. Ayan, tas yung mga bikers dito. Pala dami nagpa-practice dito. Matahimik yung lugar. Ang sarap dito guys. So ano, all. Paghapon marami dito nagtatambay. Pero ako first time ko pa lang dito. Ano? Oh yeah. So ano guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. So thank you for watching. Don't forget to follow and like, share, then subscribe na rin guys sa YouTube channel ko. Oh yeah.